Ayun, ayun, yung turtle, ayun, dyan, bigay mo sa turtle. Lalabasan yung mga turtle, oh. Ito, turtle, oh, yun, oh. Bigay mo sa turtle. Oh. Oh. Oh, ito, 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 dito, dito, lalagay ko dito, lalagay ko dito. Ay. Yun, ayun, oh, dami, oh. Dami.
Buhay yan, boss?
Hmm?
Buhay yan?
Oo.
Yung buhaya, boss?
Ay, buhaya, hindi.
Ah. <laughs>
<laughs> Mahirap yung buhaya. <laughs> Oo.
Kakain ng tao, ano? Ayos yun, ah. Kaya gusto pala nila Skyflakes, ah.
Oo. Sabi, bigay mo. Ayun, oo, oo, oo.
Mga pagong.
Ayaw nila ng mga ano eh, cream o eh.
Green foods?
Cream o.
Ah, cream, oh.
Oh, ito, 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 ito.
May matamis yata kasi yun eh. Baka sasakit ngipin nila.
<laughs>
<laughs>
Hindi, ito na, ito na. Mamaya na lang yun. Pakainin mo, bili. Ayun, oh, naghihintay, oh.
Ang dami, ah.
Ayun, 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 ito, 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 turtle.
1, 2, 3, 4, 5.
Dami yan.
Nanganganak pa yan.
Oo, oo. Naku, grabe, ayun, oh. Ito, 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 turtle. Ito, bigay mo, ito. Nauunahan ng mga fish, eh, oh.